Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang dapat na nga daw ibangko ng Team USA si Joel Embiid. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang ayaw nga daw kunin ng Los Angeles Lakers kay Zach LaVine. Hindi rin naman nga mga katrops, naging perpekto ang performance ng Team USA since meron pa rin naman nga silang mga nagawang pagkakamali sa pagkakaroon nila ng napakaraming turnovers at missed shots sa unang mga minuto ng kanilang laban. At isa nga sa kanilang mga players na sobra talagang nag-struggle ay ang kanilang starting center na si Joel Embiid na nakapagtala lamang kontra sa Team Canada ng 5 points, 4 turnovers at 5 fouls sa kanyang 50% shooting. Yes, na-fold pa nga ito agad sa loob lamang ng 12 minutes na paglalaro nito. Napakasakit rin naman nga panoorin ang mga galaw nito sa unang mga minuto ng first quarter, dahil kung hindi nga turnover ang kanyang nagagawa ay puro mintis ang kanyang mga tira. Kaya dahil nga dyan ay usap-usapan na nga ng mga fans at hiling na nga po nila kay Coach Steve Kerr na ibangko na lamang si Joel Embiid gayong hindi nga niya masyadong gamay ang rules at galawan sa FIBA. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang ayaw nga daw kunin ng Los Angeles Lakers kay Zach LaVine. Ayon nga mga katrops, sa lumabas na balita, masyadong ang nag-iingat ang Lakers sa kanilang mga ginagawang move o trade ngayong off-season. Sa katunayan, ibinulgar na run nga po ngayon ng isa pang NBA insider, na inayawan rin naman nagdaw po ni Rob Pelinka ang isa pang offer sa kanila ng Bulls na si Zach LaVine. Ayon nga dito, pumayag na nga daw sana ang Chicago na may trade sa Lakers si LaVine kapalit si D'Angelo Russell at ilang mga trade assets, ngunit hindi rin naman nga ito tinanggap ng kanilang team dahil sa napakalaki nitong sweldo. Yes, umaabot rin naman nga sa 40 million plus ang sahod nito kada taon at mas tataas pa nga nito next year, kaya kung sakasakali man nga nakunin nila ito ay mas tataas pa ngang lalo ang kanilang bayarin. Sa kanya pa lang nga ay mauubos na agad ang kanilang cap space. At kapag nangyari nga iyan ay mawawala na nga sila ng abilidad na makakuha ng iba pang mga manlalaro na makakatulong sa team. Sa madaling salita, masisira nga ni LaVine ang lineup ng Lakers ngayon na meron ng solidong chemistry.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.